Tay naman, bakit po kayo pumayag? Sana man lang ipinaalam niyo muna sa akin. Halos nasa tinig niyang hindi pagsang-ayon. At iyon ang kauna-unahang pagkakataong napagtaasan niya ng boses ang ama. Napamaang na nag-angat ng mukha si Mang Lando. Nooy katatapos lang nilang kumain ng pananghalian. Kasalukuyan sila noong nasa munting balkon ng kanilang bahay. Sorry anak, hindi ko alam na ikagagalit mo pala ang naging desisyon ko. Ang buong akala ko kasi matutuwa ka pa. Malumanay na saad ni Mang Lando. Halatang may kalakip na pagdaramdam ang tinig nito. Tay, sorry din po. Napataas ang boses ko. Nabigla lang po ako. Kasalanan ko rin naman anak. Nakangiti na si Mang Lando. Hindi ko muna inalam kung papayag ka. Sa katuwaan ko sa inaalok nila, pumayag kaagad ako. Paano'y bihira lang dumating sa isang tao ang ganong klaseng mga oportunidad. Hindi naman sa hindi ka na namin kayang papag-aralin ng inay mo. Naaawa na rin naman kami sa iyo, anak. Alam namin hindi ka lang nagsasalita, pero nahihirapan ka nang mag-budget ng allowance mo. Naisip ko, kung doon ka na sa kanila titira habang nag-aaral ka, malaking bagay yun sa'yo at sa amin. Ang gusto nga nila, sila na rin ang tumustos sa pag-aaral mo, pero hindi ako pumayag. Katwiran ko mawawala naman ng saysay ang pagiging magulang namin kung pati yun ay iaasa pa namin sa kanila. Pero kung ayaw mo naman, pwede pa naman tayong umurong. Hindi pa naman pinal ang usapan namin ni Don Generoso. Parang nahuhulaan na niya kung sino ang may pakana ng lahat ng ito. Bruhong lalaki ka. Ginamit mo pang mga magulang ko. Kung inaakala mong maiisahan mo ako, nagkakamali ka. Gusto mong makipaglaro, kasi bibigay ko ang gusto mo. At sisiguraduhin ko ngayong ako ang mananalo. Tay, hindi naman po sa ayaw ko. Nakangiti ng saad niya. Sa pilyang isip ay may naglalaro na doong ideya. Talaga lang pong nabigla ako. Kung ganyang payag ka na, si Aling Lorna. Halatang natuwa ito sa kanyang pagsang-ayon. Mabuti sigurong pamroon ka na habang bakasyon pa para masanay ka na sa kanila. Tumulong-tulong ka kay Kikay sa mga gawaing bahay para hindi naman nakakahiya. At ano pa nga ba, hindi ba't iyon naman talaga ang kalalabasan niya sa bahay na iyon? Katulong. Eh kailan daw po ba nila ako gustong pumaroon sa kanila? Ihahatid na kita bukas doon, si Mang Lando. At anak, malaki ang tiwala ko sa'yo. Huwag mo sana kaming bibiguin. Nilapitan siya ng ama. May suyong niyakap. Makakaasa po kayo, tay. Hinding-hindi ko po kayo bibiguin, Nay, sa mga expectation mo sa akin. Marahang tinapik-tapik ni Mang Lando ang kamay ng dalaga. Salamat, anak. Kinabukasan nga inihatid na siya ng mga magulang sa bagong daigdig niyang gagalawan, kung saan alam niyang magiging maliit na ang kanyang mundo. At ewan ba niya, ang dami-dami niyang nararamdaman. Lihim siyang nagre-rebelde, oo. Pero may magagawa ba siya? Ayaw niyang bigyan ng sama ng loob ang kanyang mga magulang nang dahil sa hindi niya pagsang-ayon sa mga ito, na walang ibang iniisip kundi para mapabuti ang kanyang kinabukasan.
Pero kung alam lang ng mga ito ang namagitan sa kanila, dalawa ni Halton, siguro ang mga tumuntong sa mga bakuran ng mga ito ay hinding-hindi na gugustuhin ng mga magulang niya. Pero masasabi ba niya ang sa kanila ni Halton? At ewan nga ba niya? Natatakot siya, oo. Pero siguro higit sa lahat sa kanyang sarili dahil oo nga't nandun siyang nagre-rebelde. Nagagalit siya kay Halton, pero lihim din nagdiriwang ang kanyang puso dahil mapapalapit siya dito. You beast, kung inaakala mong magagawa mong lahat ang gusto mong gawin sa akin, kung inaakala mong pwede mo akong paglaruan, pues nagkakamali ka. It will never happen again. Mamamatay muna ako bago muling maulit ang lahat. Hoy, pagulat na saad ni Kikay na kinabalik niya sa sarili. Bakit ba nagulat ka? Aniya habang dinadampot ang nahulog niyang damit sa sahig. Inilalagay na niyang isa-isa ang kanyang mga damit sa isang cabinet nang gulatin siya ni Kikay. Pambihira ka naman. Kung sa'y sakit ako sa puso, nanigas na siguro ako sa'yo. At ako pa pala ang may kasalanan samantalang kanina pa ako dito. Dada ng dada ay hindi mo naman ako iniintindi. Ano bang sinasabi mo? Pabaliwala ang saad niya. At ayun, di hindi mo nga ako naririnig. Eh ano nga yun? Sabi ko, anong ginagawa mo? Sumilay ang paismid ng ngiti sa kanyang mga labi. Sira ka rin, no? Natawa ng tuloy ang saad niya. Hindi mo ba nakikita? Nag-aayos ako ng mga damit ko. Nakikita ko naman po, no? Yun naman pala eh. Bakit nagtatanong ka pa? Bakit dyan? Ha? Naku, sorry. May may-ari ba nito? Napapahiyang saad nito. Ito lang ang nakita kong bakante. Akala ko walang may-ari. Aalisin ko na lang ha. At isa-isa niyang inalis ang kanyang inilalagay ng ilang pirasong damit. Ibinalik niya iyon mula sa kanilalagyan bag. Natatawang pinagmasdan siya ni Kikay. Bakit tawa ka ng tawa dyan? Nakakatawa ka eh. Anong magagawa ko? Tutulungan na kita. At walang sabi-sabing si Kikay na nag-alis ang natitira pa niyang mga damit sa cabinet. At walang kaayos ang ipinagbabalik iyon sa traveling bag. Halika na. Sasamahan na kita sa magiging kwarto mo. Matapos ay sinabi nito. Kwarto ko? Napamaang nasabi niya. Kwarto mo? Bakit? Hindi ba dito ang kwarto mo? Inyo ni Aling Doray. Kwarto lang ito ng mga katulong, no? Oo nga. Eh hindi ba't katulong din naman ako dito? Sino may sabi sa'yo? Luka-luka. Hindi ka katulong dito, no? Di nagwala si Sir. Alam mo na. Pabitin na saad ni Kikay. Tama ba ang narinig niya? Siya hindi katulong sa bahay na ito. Kung ganun, anong magiging papel niya? Nag-isip ng malalim si Zadee. Is this a part of your game, Halton? Titiyakin kong akin ang panalo.
Ang sabi ni Doña Tiding, ito ang magiging kwarto mo. Alam mo, isa ito sa guest room. Pero bihira nila itong ipagamit, maliban na lamang kung espesyal ang taong uukpa sa kwartong ito. Paliwanag ni Kikay nang marating nila ang silid. Ibig bang sabihin, espesyal siya sa mga ito? Maaaring pakana lang ito ni Halton para muling isahan ako. Alam niyang hindi si Doña Tiding ang may gustong mamalagi siya sa kwartong ito, kundi si Halton. Hiniliting nito iyon marahil sa mga magulang at maaaring gusto siya nitong lasing na sa kasiyahan pagka nagkaroon siya ng utang na loob. Kung inaakala mong makukuha mo ako sa ganitong paraan, pas nagkakamali ka. Binibigyan mo lang ako ng dahilan para ikaw ay kasuklaman. Kaya, nasusuklam nga ba siya sa lalaki o umiibig na siya dito? Para ikaw na ang bahala dito ha. Marami pa akong gagawin. Mamaya na lang ako makikipagkwentuhan sa'yo. At alam mo, marami akong ichichismis sa'yo tungkol kay Sir Halton. Gustong mapahagikik na saad ni Kikay. Pero mamaya ko na lang sasabihin para suspense. At nagmamadali na iyong lumabas ng silid. Kikay, sandali. Nagkaroon ng interes ang dalaga nang marinig ang pangalan ni Halton. Para bang mayroon siyang natutuklasan sa mga sasabihin nito. Ang bilis ng mga pangyayari. Ni sa panaginip, hindi niya inaasahang magaganap ito sa kanyang buhay. Pero hindi ba't ganito ang gusto niya? Ang magbuhay mayaman? Oo nga, ganito ang pangarap niya. Pero sa pangarap niyang iyon, ang kasama niya ang kanyang mga magulang at hindi ang ibang tao. Isinantabi muna niya ang mga isiping iyon. Ang una niyang ginawa ay naligo. Nangangati at nanlalagkit na ang kanyang katawan. Ipinagpasalamat pa nga niyang may sariling banyo ang kwartong iyon at hindi na niya kinailangang lumabas. Sabi niya sa sarili, mamaya na lang niya iaayos ang kanyang mga damit at ang iba pang dapat gawin. Katatapos lang niyang maligo, hindi pa man siya nakakapagsuklay, ay narinig na niya ang mararahang katok sa pintuan. Nalimutan pala niya yung ikandado. Sa pag-akalang si Kikay na iyon, hinayaan lang niyang nakatapi ang sarili ng tuwalya. Wala siyang tanging panloob noon, kundi ang pangibabang parte ng kanyang katawan. Tuloy bukas yan. Bahagyang nilakasan niya ang boses. Sa kalkula niyang maririnig siya ng sino mang nasa labas. Hindi pala si Kikay ang kumakatok na iyon, kundi si Halton. At huli na para ikubli niya ang sarili, tuluyan nang nakapasok ito. Lagi mo akong inilalagay sa kondisyon, nakangising saad ng lalaki. Nakahalukipkip iyong nakahandal sa dahon ng pinto matapos iyong maisarado at makahulugang nakatingin sa kanya. Pwede ba lumabas ka? Niyakap nito ang sarili. Ipinaramdam niyang hindi niya nagustuhan ang kabastusang iyon ng lalaki. Ang malaking problema, hindi pala marunong pakiusapan si Alton. Paano kung ayaw ka? Nalito si Sally. Hindi malaman ang gagawin. Bakit ba siya natataranta? Kailangang matuto siyang magpakatatag at lumaban, hindi ba? At kailangang umpisahan na niya iyon ngayon pa lamang.
Kung sa bagay wala naman akong karapatang ipagtabuyan kang palabas, pero siguro naman karapatan kong bigyan ng privacy ang pagkatao ko, lalo pa tuwalya lang nakabalot sa katawan ko. At kung hindi ka lalabas ngayon din, sinisiguro ko sa iyong maiiskandalo ka sa sariling pamamahay mo. Magagawa mo yun? Ngumisi ang lalaki. At bakit hindi? Sarili ko ito. At karapatan ko bilang tao ang respeto ko ang sarili ko. Kung hindi mo man magawa sa akin iyon. Now get out. At dinuro niya ang lalaki upang lumabas. Okay. Huwag ka nang magalit. Lalabas na po. At dahan-dahan na niyang pinihit ang seradora ng pinto habang sa kanya pa rin nakatutok ang panga nito. Paurong na iyong lumabas. Ikaw ha, hindi pa tayo mag-asawa, inaandar mo na agad ako. Nakatawang sabi pa nito bago tuluyang isinarado ang pinto. Nakahinga siya ng maluwag nang tuluyan nang lumabas si Halton. Pagkatapos patakbo niyang tinungo ang pinto, inilak iyon, saka palang minadali niyang pagbibihis. Tapos ka na ba? Sawaring nainip ng usisa ni Halton mula sa labas ng pinto. Marahang kumakatok ang lalaki. Ano bang dapat niyang gawin? Pagbubuksan ba niya? Hindi naman pwedeng hindi dahil nasa pamamahay siya ng mga ito. At isa pa, siyang dapat na makasama at hindi ito. At hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaari rin niyang iwasan dahil baka may ipag-utos ito sa kanya. Ang hirap pala ng magiging sitwasyon niya. Magiging mahusay man siya sa pakikipaglaro dito, pero hindi siya mahusay magkunwari.